So, good morning, good morning, good morning guys. Good morning guys. So, gipintura tayo ng itim. Ang pipinturahan naman natin ngayon ay puro itim. Ayun ang ating job order ngayon. So, ayan. Pipinturahan namin ito ngayon. Yun. <laughs> Kayo yung partner ko. So, ayun nga, no? Dito tayo sa proa. Pipintura tayo ng itim. Ang init. Ayan, mga yan. Ayan, titirahin natin yan. Ayan, ayan. Lahat ng nakikita natin itim dito guys, pipinturahan natin. So, let's go. Pipintura na tayo. So, unang step pala, kailangan linisin nyo muna, no? Para hindi maalikabok yung pipinturahan nyo. Pero yun nga, ito na yung malapit na kami mag-end bilang dayman. <clears throat> Hindi nyo man lang nasubaybayan yung pagiging dayman ko guys. Hindi nyo man lang nasubaybayan. Kasi hindi ako nakapag-video. Pero yun nga, no, malapit na tayo mag-bridge man. So, good luck. Good luck sa atin. Lalo na sa akin, no. Good luck. Napili kong oras ay 12:04. Si partner naman ay 8:12. So, good luck sa amin. Month of December. Sana maging payapa ay lahat. Yun lang. Tama na sa daldal, magpipintura na tayo. Oo nga pala. Welcome sa another daily vlog natin. Just covering this up and we're done, bro. We're done. So, let's go! Mamadali na natin tatapusin, no? Kasi napakainit na.
Sa break time, 10 o'clock hanggang 10:30. Ganito lang gagawin namin. Kasi pahinga. Magantay kami ng 10:30, tapos trabaho ulit. Tapos pagdating ng 11:30, kain, lunch. Tapos balik alauna. So, ayun. Ayun yung oras ng trabaho dito. Bilang isang dayman. Yun lang. Ayun nga guys, no, dito na kami sa trabaho ulit kasi nga tapos na yung break time. Yan. Trabaho na naman. Dalihin na namin to. Puro itim lang naman, tapos ayun lang yung gagawin namin maghapon. Let's go!
So, nagpipintura na naman tayo ng itim. Wala naman tayong panibagong gagawin dun. Puro naman tayo pintura lang.